Musta? Kaila pa ka nako? Kaila pa ka nako, tay? Kaila pa ka nako, tay?
Ah, bata pa.
Ako mo, Darlene ko, tay. Sa Davao gikan.
Ay, ikaw yan.
Oh.
Galing.
Wa gyud kaila tay sa kuha.
Alimay kulit. Limot ko limot.
Ngangan nga kung kakatuig ng kakita, wag ta makita tay, karon magita magkakita.
Aliw. Ay,
Kaila ka sa ako, tay.
Apo ka.
Hmm, apo nimo.
Mm-mm. Kaila ka sa ako, tay.
Ah.
Wish namin makakita yung lolo namin sa side ni mama. Yung tatay niya nasa Bohol.
Nasaan po ngayon si tatay? Ilang taon na ho hindi niyo nakita, lolo niyo?
Kay mama is forty-four sa akin. Since birth, hindi nakita.
thirty-nine, thirty-nine years.
Hello po, Lolo.
Ayun!
Serelo. Ay, okay po.
Lo?
Ayun!
Lo, nakita na jud ta ka, lo.
Hmm.
Napan ko talaga ng paraan yung pangarap ni mama na makita ka niya.
Tanda ko diri. Tanda ko diri ba?
Puntahan daw siya.
Tanda ako, puntahan daw siya.
Kami nang bala mag-sponsor, dadali namin dyan yung si Nanay Arlene, pati itong apo, si Lowelyn, lahat, dadali namin dyan sa Bohol. Mag-ano karon tayo ng Grand Reunion.
Yes! <laughs> My birthday wishes!
Ma'am Lulin, mag, ah, maligayang pagdating po dito sa Bohol. Kamusta naman po yung naging biyahe nyo from Davao papunta po dito sa Bohol?
Thanks God, safe naman. At saka walang aberya sa ano, kahit sa pagpapunta sa airport, okay naman, ma'am.
Um, excited na po ba si Ma'am Arlene na makita po ang inyong tatay?
Opo, opo kay forty years na gyud.
Huwag mo nang iiyak.
Kami kita.
Sige po, yung wish po ninyo, ah, malapit na po nating matupad kasi ilang oras na lang magkikita na ho kayo ng inyong tatay. Yung mga gamit, ipasok na po natin sa sasakyan. Tara po.
Ayo. Ayo. Musta? Wala pa ka nako?
Mm.
Kailan pa ka nako, tay?
Mm.
Kailan pa ka nako, tay?
Ah.
Kilala mo pa siya, Tay?
Oh, ako kay nalimot mo.
Tali kay ko nang sila sa kuha.
Uh, dugay naman.
Ako mo, si Arlene ko, tay.
Bata pa. Hmm.
Hinumdum ka sa kuha.
Kamu ya liyo ba na?
Si Arlene ko ma, tay, si Arlene ko. Sa Davao gikan.
Ay, ikaw ya ya.
Oh.
Galing.
Wala kay kaila tay sa kuha.
Aliw kulit. Limot ko limot.
Nga nga, kung katuig ng kakita, wag ta makita tay, karon makita magkakita.
Aliw. Limot ko limot.
Pasaylo ako tay ha.
Hmm.
Kaya kakahigahig una ko tay, pasaylo ako.
Hmm.
Idol.
Napakasaya ko na natupad na yung pangarap ni Mama. Nagkita na sila, pati rin ako nakita ko na si Tatay. Love you, Tay.
Hmm.
Kaila ka sa ako, Tay.
Apo ka.
Hmm, apo nimo.
Mm-mm. Kaila ka sa ako, Tay.
Pa.
Dili na talaga si Tatay, ano.
Sa video lang, video.
Karon mo ta makita.
Lo, happy ka?
Oh.
Nakita mo si Mama?
Ah. Ah.
Approve, tay, approve.
Yan, kay nung hinung kay nung baka kay nung na kanako tay.
Approve?
Ah.
Kay nung na kanako.
Oh, karon na.
Oh.
Karon na.
<laughs>
<laughs> Ito yung pinakamaganda mong anak na walay sa piling mo ng kat- matagal.
Matigas mang ulo.
<laughs>
Mm.
<laughs>
Unta man amos ka tay nga maulian imong kuan tay gibati aron ma oh, aron malipayon ka po ta magsuroy-suroy.
Hmm.
Ma'am Luwilyn, ano po yung nararamdaman niyo noong kayo po ay nasa airport na sa Davao?
Ang saya po at saka doble yung excitement na for the first time makita na namin yung lolo namin, then ah, si mama din na, na nabigay ko ng katuparan yung wish niya na makita niya yung tatay niya. Sa katagal sa panahon di niya nakita.
Kayo po, Ma'am Arlene, ano po yung nararamdaman ninyo?
Saya og excited kay ko nga makita akong amahan dugay panahon karon na natuman ra pila ka tuig nga wa mi makita. Bata pa ko nilakaw karon pa kita nga uy, ani na among edad. Salamat ko ni Idol Raffy nga gitabang sa amoa nga makakita mi sa among amahan, makita pod akong pamilya. Guol kaguol og mali, kalipay malipay ko nga naguol naghuna-huna sa akong amahan iyang kahimtang karon.
Kayo po kanina nakita nyo si Lolo na ganyan na nga po yung sitwasyon. Ano po yung naisip ninyo?
Naluoy ko sa akong amahan nga nainana karon, di na makalakaw, luoy na kay kahimtang, di na makalihok-lihok, di na kalakaw, higda na lang perminti. Naluoy ko sa iyang kahimtang.
Meron po bang pagsisisi sa inyo, ma'am, na noong kayo ay umalis nga fourteen years old, malakas pa itong si tatay? Ngayon po nakita ninyo siya na ganyan na po, mahina na po at may mga karamdaman na din.
Opo, nagsisisi ako nga mag, nagtuman ko sa akong gusto nga nilakaw, nagtuman ko sa akong gusto nga kagahig una ko istoryahan, hindi mo mulakaw, mantrabaho.
Ano po ba yung last memories po na natatandaan ninyo noong kayo po ay mag- magkasama pa ni tatay?
Tik pa si tatay, trabaho pa sa nag-uma pa siya, mananggot, nagat, tik pa to siya adto. Nya, di siya gusto mulakaw ko, nagtuman gyud ko. Mali karon, muni kahimtang na tatay pagbalik nako, di na makalakaw. Giampo lang gyud nako nga tama, ulian raw na akong amahan. Kahimtang. Kani ako mga manghod, wala duha ka manghod ako ani nga wala mi magkita. Karon pa ni magkita ron, mag-arian ako.
Noong si tatay po ay malakas pa, ano po ba klaseng tatay?
Buutan, buutan si tatay. Ma, ba kanang matimanunon sa iyang mga anak. Kapugong ba? Kaluhak mo gulaw na akong amahan. Yan ana nga binabadya, may ka na mati mag-anak ko. Pinangga ko ana sa una. Bata pa ko, pinangga kay ko ana.
Sa tuwing pi- sinasabihan po kayo neto po ni tatay na umuwi ka na dito para magkita tayo habang buhay pa ako, ano po yung nararamdaman niyo?
Nag-uol ko sa istorya ni tatay na pali ko magkita mi nga samtang buhi pa siya. Sama-sama mo na ako, wa man po lisod man kayo aning among kahimtang wala man may mga trabaho, ipamasahe.
Ngayon po na kayo po ay merong pagkakataon na makasama si tatay dahil binigyan nga po kayo ng chance ni Idol na makabanding po itong tatay ninyo. Ano-ano po yung mga balak ninyong gawin habang kayo po ay magkasama ni tatay?
Akong akong tagaan og mga malingaw si tatay, ako ning Atimanon pila ka adlaw luton nya akong lingaw si tatay para malipay pud siya pod kuhaan niya mga kaguol nga guna sa akoa nga dugay gyud ko wa niuli, dugay siya nangandoy nga makauli ko samtang buhi pa siya.
Anong naramdaman niyo, ma'am, noong kayo po ay nakita ni tatay pero hindi ka na po niya kilala?
Nag-uol nag-uol gyud, nag-uol ko nga di na siya kaila sa akoa. Wa ko nagpaila di pod siya makahinumdom nga ako ni iyang anak.
Ah, kayo po, Ma'am Lulin, ah, may mga pagkakataon po ba na ito po si nanay eh, kinakausap kayong magkakapatid na gusto niya na makauwi po dito sa Bohol?
Yes po, ma'am. Yan po yung pinaka, yung ano ba, yung hindi ako nagsalita yata noon, pero parang nag-isip ako kung paano ko mahanapan ng paraan. Ngunit di ko talaga makaya yung financial ba. So ang ginawa ko, pinag-isipan ko talaga paano kung pagbaba ko, subukan ko maglapit ka Sir Idol. Ayan, pinagkaloob na din ni Lord na mabigyan ng ano, katuparan yung wish ni Mama. Si Sir Idol Raffy ang nakapagbigay ng chance na magkita sila. Kahit ganyan ang sitwasyon ni Lolo, nak- nakakaawa, nakakadurog na ng puso. Mahal ko yung magulang ko, kaya naghanap ako ng parang para sa kanila. Message ko sa imo, Ma.
Oo.
Alam niyo kung ano ko kay kamahal, mulat sa pool. Nagsasakripisyo ako para sa, sa inyo. Di ba? Kahit mahirap i-appreciate yun. Di ba? Mas inuuna ko kayo kaysa sarili ko at sa mga anak ko.
Nakita man nako na pod.
O, di ba?
Mm.
Pero ngayon, thankful ako kasi lahat ng wish ko para sa inyo natupad na. Di ba?
Mm, tupad na gyud.
Oo. Oo, natupad na.
Mm.
So, happy ako para sa imo, ma din. Salamat kay ma. I love you, ma. Mahal na mahal ko kayo. Kayong lahat.
Imong tabang pod naka abot ta diri.
Yan eh. <laughs> I love you, Mama. <laughs>
So ngayon sana itong araw nga na kayo po ay magkakaroon ng grand reunion sa isa pong resort katulad na naipangako ni Senator Raffy Tulfo. Pero uh, napag-alamanan namin na si Lolo pala ay ayaw nang bumaba. Oh, pwede po bang pakikwento, Ma'am Lulin?
Nung tinatanong ko si Lolo kagabi, sabi ko sa kanya, Lolo, ano ba talaga yung gusto mo? Sa resort tayo o di, ano ba? Sabi niya, mag-resort. Ang, ang last, mag-resort, kayo lang. Iwan lang ako dito sa bahay. So sabi ko, hindi naman pwede yun, Lo.
Oo.
So sa, napagdesisyonan na, sige Lo, pantay tayong lahat. Dito na tayo sa bahay mo. Gusto daw niya, instead na yung igastos daw dun sa, sa resort, gusto daw niya, gamot niya.
Mm-mm.
Oo, gamot niya. Tsaka yung wheelchair mo, Lo?
Napag-alamanan din namin na si Lolo pala ay magbe-birthday na.
Mm-mm.
Okay. So, ganito na lang ho ang ating gagawin since napagdesisyon na na po na dito nga sa bahay, gaganapin na lang itong grand reunion. Eh, isabay na rin po natin itong birthday ni Lolo para isang celebration lang. Okay ba yun sa'yo, Lo?
Ah.
Oh. <laughs>
Masaya ka talaga, Lo?
Mao man.
Oo, Mar.
Lipay kay namay so namay igsuon.
Oh, naong do sa lipay, be. Naong sa salipay.
Ha?
Naong sa lipay.
Lipay ko.
Oh, akala ko dili kay murag pugong man ang smile, uy. <laughs> Lolo, ready na ka sa imong celebration?
Ready na.
Sa imong birthday?
Ah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ako rin apo ni mo, Lo. Ako rin apo ni mo.